Ha, intindihin nyo yung driver.
Sorry ya, sorry ya.
Ha, lahat kayo yung kabataan. Ha, yung Gen Z, millennial, dapat matuto tayo. Hindi, hindi nakakakul yan.
O sige.
Pag one, two, three. Oo, sige sabihin natin, kinulang kayo, pwede kayo magpaalam. Pwede kayo magsabi sa driver, sir, uh, kuya driver, pwede po bang ano, wala po kasi pamasahe. Yung matatanggap ko pa eh. Oo, yung mapagbibigyan ko pa.
Oo na, oo na. Eh di sorry.
Sorry lang yon. Hindi, pakinggan mo ako yun, matatanggap ko pa eh. Yan, makikiusap yun, pwede sa akin. Tumatanggap ako ng ganon, pero wag naman palagi.
Oo naman pala.
Pab- oh.
Bayad ko. Oh, dos lang sa kanya.
Tangina na, naging, naging ano ah.
Tanggap mo? Para masama loob mo ah.
Ay, naalog ah, naalog ka ba?
Kala ko tanggap mo.
Naalog ka, nagbayad eh. Nakonsensya ka ba? Ayaw mo, ayaw mo matubuan ng mga kung ano-ano mga ketong-ketong?
Wala na po ako. Wala po akong pambayad eh.
Oo, tinan mo. Sila yung mga walang mabayad eh.
O, di ba?
Oo.
Kayo, pwede naman kayo makikiusap naman kayo. Makiusap kayo. Ah, tao rin ako, nakakaramdam din ako. Nasabi, pwede po bang ano, um, wala po kasi akong pambayad eh. Kasi, ano, ay pwede, okay, okay. Hindi mo na kailangan magpaliwanag sa akin.
Pera na yun.
Ano?
Mga lumang pera na yung mga peke, yung mga kalabaw.
Yung <laughs> binayad mo? Yung, <laughs> yung dati pa yun ah, yung dati pa yun ah.
Di naalis na ako.
Sipahin kita. Eh, nang kalbo na to, kalbo.
Yun na nga, sabi ko na nga eh.
Ibabayad mo, may mga kalabaw-kalabaw pa. Eh, hindi na nga tinatanggap yun.
Anong oras? Anong oras na yun? Tara na.
Eh, tara na yan.
Nagmamadali ka ba? Lumipad ka. Ipapa ka.
Yan, sige, tara na yan. Yeah. Yeah, sorry ya. Di ako nagbayad niya talaga. Sorry, sorry talaga.
O yan, di ba?
Tangina pa, hanap tama ito. Oh.
Ah, sige na yan, bilisan mo na yan. Malilate na ako yun. Sorry na ako. Hoy! Uy, go.
Baka samparin pa kita. Tinan mo, hindi nagbayad oh.
Bayaran ko na lang siya, bayaran ko na lang.
Oh, sorry. Ayun oh.
Uh, para maalis na tayo.
Hindi yung ano, hindi yung...
May sukli pa yan, suklihan mo.
Baka kaliwayin kita kahit kanang gamit ko ha.
Ano mo? Pababa na lang ako, sakit sa puwet ng upuan mo. Walang pom.
Walang pom. Yung puwet mo kasi puro buto.
Tangina eh.
Unggoy ka ba?
Kasi ko ng unggoy, God. Pinapahiya mo ako.
Pahiya ka na.
Tangina mo, mayabang.
Kaya ha, kayo mga nag one, two, three kayo, pugin na nyo ha. Maawa kayo ha. Hindi, hindi kami, hindi namin pinupulot yung pera.
Oo. Damot mo ya. Oo.
Durang kita eh. Umalis ka na.
Tangina mo.
Umalis ka na. Bubunot pa ako, Fernandez.
Yabang, boy.